Tekstong Persweysib. Ang tekstong Persweysib, ito ay naglalayong mangumbinsi o manghikayat sa tagapakinig, manonood o mambabasa. Ito rin ay nagbibigay ng opinyon ng may akda o nagsasalita upang mahikayat ang madla. Ang tono ng tekstong Persweysib ay subhetibo kung saan nakabatay ang manunulat sa kanyang mga ideya. Dumako naman tayo sa elemento ng panghihikayat. Ang una ay ethos. Ito ay paggamit ng kredibilidad o imahe para makapanghikayat. Mas pinaniniwalaan ng mga taong binibigyan natin ng mataas na respeto at kilala sa partikular na larangan. Ang ikalawa ay pathos. Ito ay paggamit ng emosyon ng mambabasa. Ito ang panghihikayat na ginagamitan ng emosyon o damdamin ng tao upang madaling mapaniwala o maakay sa isang bagay. At ang ikatlo ay logos. Ito ay paggamit ng lohika at impormasyon o sapat na datos. Ito ay panghihikayat na nagbibigay diin sa pagiging rasyonal at lohikal ng manunulat o nagsasalita. Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!